Ma'am, andyan ba si Boss Hadley?
Ay, hindi po ako sure, sir.
O ganun, hindi ko na naman sure. Wala ko ilang balik na ako, palagi ka namang hindi sure. Ikaw talaga, oh.
Hindi ko sigurado, sir.
Hintayin ko na lang, ah. Ano bang nangyayari sa buhay natin? Ito, mamamatay na ako sa gutom. Si Boss Hadley na lang pag-asa. Pag nabigyan talaga ako ng pagkakataon, ang bagong buhay na ako. Pasok mo na ngayon, kahit wag na bukas, wala na kaming pera. Uy! Boss! Boss Hadley!
Oh, kamusta?
Yes, boss. Boss, puta.
Buhay ka ba?
Magkukulab sa sana ako kanina sa sa gutom. Buta na, buti nakita talaga tayo. I love you, ma.
Oh, kamusta? Kamusta?
Wala ito, boss. May bagong buhay na ako.
Ha?
Na.
Nagbagong buhay ka na? Totoo ba yan?
Oo naman, siyempre naman, boss.
Ba't ka nandito? Anong, anong kailangan mo?
Boss, baka pwede mo naman ako bigyan ng trabaho.
Ang gulo-gulo mo, bibigyan kita trabaho.
Hindi, boss. Sige na. One time lang, boss. Boss, oh, kahit waiter, janitor, laban na ako, spotter.
Hmm. Spotter?
Oo. Eh di alam ko na. Yan, may S B A dito.
Oh.
Kung gusto nyo, gawin nyo akong coach. Yung mga coach mo naman dito, nakita ko mga tungo-tungo eh.
Coach.
Mga tama ba akong bola yun? O sino bang coach mo rito magaling? Si J nine? O kung karera ng kalapate, ayan, may talo tayo rito. Si Dennis mo, yung coach mo. Sa limang taon na paglalaban namin noon, boss.
Oh.
Sabihin ko sa'yo, nakalbo na kakaisip kung paano ako tataluin. Hindi sa akin na nanalo yun. O sino bang coach mo matibay?
Si Rafael Rafael, coach ng Q C.
Wala namang pangalan yun eh. Ngayon lang yun eh. Sino ba yung hinayupak na yun?
Eh, paano mo sila lalabanan? May tako ka ba?
Boss, alam mo naman tira natin yan. Ang galing ng tira ko ngayon, boss. Bihira na ako sumablay.
Kaninong tako gagamitin mo? Ayoko naman pahiram to.
Wala na.
Baka isanla mo tako ko.
Kilala mo, sa kilala mo naman ako, boss, kung ano mahawakan ko diyang game na. Alam mo yung sanga ng malunggay.
Oh.
O lagyan mo lang ng tip, basta kamoy, laban na ako sa mga yun. Jojo Sanchez, sabihin mo sa kanya, bibigyan ko siya limang bola. Basta usapan, pag sumabit yun dyan sa mesa, bad chat. Ha? Okay, boss, next week, ha? Abangan nyo, Boy Palag. Bumalik na.
Hindi ko alam kung ano nangyari doon. Parang may, may dumaan na bagyo. Sige, subukan natin si Boy Palag. Abangan nyo ang pagbabalik ni Boy Palag. Talaga.
Ay, ano yun? Ano?
Lapel.
Ah, puta, kala ko, pakis eh. Puta, nagulat tuloy ako. Sabi ko, puta, may hali na pala rito. Kala ko, mamaya na maaga pa.